Be!
Hey. Bakit?
Ginagawa mo?
Ito, may ginagawa ako, nanood ako ng mga ano.
Fish bomb.
Mga busy ako. Sus ba?
Fish bomb lang.
Ayoko, busy ako, nanood ako ng video.
Saglit lang.
Ayoko nga, busy nga ako. Mas ka dyan, busy ako. Nanood ako ng video eh.
Nak, ikaw na lang, nak. Fish bomb. Ah!
Ang daming pera.
<laughs>
Kanya lahat?
Siyempre.
Na kanya yan?
Oo, sa kanya na yun, oo.
La, tinago na. Peace bomb, be.
Di, wala na. Wala ko pira.
Peace bomb?
Wala na ko pira.
Na. Peace bomb, sige na.
Wala na. Wala na ko pira.
Sige na.
Wala na. Kanina sinasabihan kita fish bomb, ayaw mo.
Peace bomb.
Mami, ginagawa ka?
Wala na, tapos na peace bomb.
Wala na. Wala na pira. Ubos na. Napunta na sa anak ko. C R nga muna ako. C R muna ako.
Peace bomb, be.
Oh! Ba't nandito ka? Si C R ko.
Peace bomb.
Umalis ka dyan!
Peace bomb.
Wala na akong pira.
Mm? Peace bomb na.
Alis ka dyan. May C R ako.
Peace bomb.
Alis na. Wala na nga.
Peace bomb.
Wala na. Ito nga. Punta ka nga ako sa labas.
Peace bomb, be.
Hmm. Dito ka na naman.
Peace bomb.
Huh? Wala na nga. Ubos na.
Sige na.
Wala na.
Peace bomb.
Ubos na.
Sige na, peace bomb na.
Wala na. Kanina sinabi ko sa iyo, ayaw mo.
Ba?
Ba may ginagawa ka?
Peace bomb.
Wala na. Wala na pira.
No.
Wala nga.
Peace bomb. <laughs> Peace bomb.